Hello guys, good evening, good morning, and good afternoon kung ano oras mo man pinapanood ang video na to. So yung video na to guys is patungkol dun sa ating sa Messenger. Kung napapansin nyo guys, kung minsan naglalag or bumabagal yung ating function sa ating Messenger ay dahil ito guys sa mga ating mga nasi-search or ating mga nag-activity na meron sa ating Messenger. So sa video ito guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba natin yun i-clear para manumbalik at bumalik yung ating mabilis na pag-function ng ating Messenger mga idol. So madaling madali lang ito. Tuturo ko sa inyo kung paano. So let's go. Punta lang tayo sa ating Messenger. And then click natin yung ating profile. Tapos scroll down lang natin. Punta tayo dito sa may Meta Account Center. Yan guys. Tapos dito guys sa ilalim, puntahan muna, i-click natin tong your information and permissions. Yan, click natin yan. And then, yan guys, makikita natin dito yung search history. So click lang natin tong arrow sa gilid. And guys, tapos click natin yung ating profile, Facebook profile. Yan. Yan guys, makikita natin, nandito guys yung ating mga search history. Ito yung mga dahilan kung bakit guys bumabagal yung ating Messenger o naghahang minsan. So para bumalik yung smooth na operation ng ating Messenger guys, ang gagawin lang natin is i-clear natin to. So ang gagawin lang natin, click lang natin tong arrow sa ibabaw, yung back. Yan guys. Then search itong nasa ilalim, kung makikita nyo guys, meron ditong clear all searches. Yan. So touch lang natin yan. Yan. Tapos meron dito mga pagpipiliin guys, last hour, yesterday, all time. So ang pipiliin natin dito mga idol is yung all time. So touch lang natin yan. And then click natin tong clear all searches. Yan. So pagka-click natin guys, clearing na po yung searches na guys. Yan. So para ma-determine natin or ma-confirm natin na clear na siya, is punta tayo ulit sa ating Facebook profile. Yan. Tapos makikita nyo guys, yan. Nakalagay na guys, no search history. So, di ba? Ganun lang po kadali ang pag-clear po ng search history sa ating Messenger para mapabilis ulit yung smooth operation niya. So, yun lang guys. Kung nakatulong ang video ito, huwag niyo kalimutang ibahagi sa iba para makatulong naman tayo. So, yun lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye and God bless.